Yan. Ating mga tagapanood. Makable, no? Pero update ko lang tong water cooling system ko. Ayan. Ito yung sa aking anak. Parehas kami ng video card niyan. RX 580. 570. Ayan. Kaya ako water cooling yan kasi masyado mainit pag nagge-gaming kami. Ito siya yung unang update ko. Pinablish ko siya April 8. So, April, May, June, July. July 7 na. So, 3 months na mula nung kinabit ko tong aking water cooling system hanggang ngayon buong buo pa yung video card ko, walang kaluto-luto. Kasi ilang beses na ako nalulutuan ng video card eh. Kaya napagpasyahan ko mag water cooling system. Tsaka i-advise ko lang na pag magwa-water cooling system kayo, huwag kayo bibili nito. Teka lang. Ito. Ito siya yung pump. Ito yung pump na to na nakakabit dati dito nung unang kabit ko. So advice ko lang na huwag kayo bibili nito dahil sobrang ingay po ng motor nito. Napakaingay po niya. Hindi katulad po nito na napakatahimik. Wala pong kaingay-ingay. Ultra quiet. Medyo may bubbles pa dahil kakakabit ko lang. Naubusan na rin ako ng clip. <laughs> Kaya ginamit ko ito. Ayan, cable tie tsaka alambre. Para lang po wala siyang maging tulo. Pero yung okay naman, wala naman siyang tulo. Yung bubbles na yan, mawawala rin yan katagalan. Ito yung sa anak ko. Ayan, ito yung video card niya. Ito yung, dahil wala ng hose, ginamitan ko na lang ng hose ng hose ng hangin yan eh. Pang compressor. Pero basta uubra naman, wala namang magiging problema. Okay, wala namang magiging tagas, okay. Medyo madumi na nga lang. Ito na yung kay Caslo. Ito yung sa akin, ito yung sa anak ko. So ito siya pag nag-ano. Yan. Yan po yan. So walang ka problema po yan. Kahit mag-gaming ka 24/7, hindi ka maglalag dyan. Ultra high mo yung settings mo, walang kalaglag yan. Yan, yan. Oh. Kas, magsalamin ka, Kas.
Hindi ko nga alam sa
Hindi, magsalamin ka. Ayan po, oh. Bali yung content ko is ito yung channel ko ngayon. Ayan. Tapos yung isa kong channel, yung sa gaming channel ko po. Ito po siya. Sana po subaybayan nyo tong channel kong isa, yung gaming channel.
Ito.
Vlog ako.
Ayan, pakisubaybayan niyo po yung aking channel na Jacob Plays Gaming Channel para mag 1K na po yung ating subscribers para makapagpa-monetize na. Tsaka lahat po sa ano ko po, sa aking Facebook. Yan po yung aking channel na Jacob Plays. Yan po, up to 4K po yung mga ina-upload ko, kaya yan, malilinaw po yan kasi 4K po yan.
Ayun, sa may printer, tas.
Ayan. 4K quality po yan, wala pong kalaglag yan. Kaya subaybayan niyo po yung aking channel. Yan po, 4K yan mga guys. Mga boss, 4K po yan. Wala pong kalaglag yan. Pakisuportahan na lang po ang aking channel. Alam niyo na. Alam po, advice ko lang din na huwag kayong bibili ng ganitong water pump kasi masyado siya maingay. Ang bilhin niyo po yung ganito, Sis Cooling, sobrang tahimik. Performance, magandang maganda, walang problema. Ayan po ang aking budget gaming setup. Ayan. Ayan, pag naglalaro po kami ng anak ko, talikuran lang po. Pag nagro-Roblox kami, ayan, nagge-game kami, para enjoy. Maganda yung performance ng PC, walang kalaglag, walang kainit-init, walang kaluto-luto. Pasok na pasok, patok na patok sa budget. Kaya kung gusto nyo magpa-assemble sa akin, walang problema, PM nyo lang ako. Ayan, budget na budget yan guys. Hindi kayo bibiguin ng ganyan setup, water cooling kasi. Sa heat performance, napaka ano po niya, napakababa lang po ng temperature. Naka ultra high ka na para lang may sinat yung ano, yung PC mo. Hindi niya ma-reach yung pinaka maximum na temperature dahil sa ganyan setup. Yun lang po ang aking update. Maraming maraming salamat. At huwag niyo po sanang kalimutan ang aking channel. Salamat po. Bye-bye.
Tay! Tay!